Kamusta?
Okay lang. Kung nakaraan, nag-stop yung live mo nung ano. Nung ako, ba't ang malas?
Hmm. Alam mo kung bakit nag-stop?
Bakit?
Umiinit? Ay langga. Alam mo bakit umiinit?
Bakit?
Kikita mo, ayan o, magkadikit. Di ba nung time na umakyat ka, nag-iinit ka rin?
Katapos ko lang maligo noon.
Mm, pero naiinitan ka.
Oo.
Mm. Ilan taon ka na, ano, Aiza?
twenty-nine.
twenty-nine. Ilan yung anak?
Wala pa. Bibigyan mo ako, joke. <laughs>
Ah, ah, tayo gagawa, ganun.
Joke lang.
Mm, may kambal pa naman kami. Medyo masakit iluwal ang kambal, ma'am. Mm. Ma'am, ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Mm, ano, hindi last man.
Anong hindi last man?
Last man. Last ba? Last. Last. Yung ano, yung loyal, tsaka hindi nag, ano.
Anong hindi last, anong last man?
<laughs> Hindi yung ano, yung ano, yung loyal, honest, ganun.
Ha? Wow.
Wow.
Mm. Gwapo?
Mm, sakto lang.
O A.
<laughs> Ano ba dapat?
Hmm. Sabihin mo naman, ah, sabihin mo, sakto lang. Yan na naman tayo sa sakto lang.
Mm, sakto lang.
Gwapo o hindi?
Kuya, ang pangit naman kung sobrang pangit yung ibibigay mo sa akin.
Hmm. Ilan taon ka na, ah, Rico?
Ano po?
Dami tayo di. Dami tayo di.
Um, twenty-two po.
<laughs> Ang bata.
Ah, twenty-two.
Wala na magsaing.
Opo.
Hmm. Ayaw mo, ma'am?
Ang bata niya, kuya.
Para na tayo.
Ilang age gap?
Bata ka pa daw, sir.
Oo, ilang age gap?
Ayaw sa bata.
Ayun kasi yung mas bata sa akin, parang baby ko na yun.
Yun. Ilan taon ka na?
thirty-six po. <laughs>
Baka mahigop mo kami. Ma'am, thirty-six years old. Okay lang sa'yo?
thirty-six?
Sabi mo, mas matanda sa'yo.
Yes. Yes po, thirty-six po.
Wag ang wala naman age gap. Yung ano ba, twenty, ano, twenty-nine to thirty-four, ganun.
Hmm. Ah, sir, magkusa ka na lang bumaba, sir. Hmm, ayaw niya daw eh. Ganun talaga minsan ang buhay, no? Minsan panalo, minsan puro talo.
Anong edad ang gusto mo?
twenty-nine to thirty-four.
twenty-nine to thirty-four. Ah. Tinatanong kayo nung una kung ano yung gusto nyo, di ba?
Pero dapat hindi baby ah. Kasi ayaw ng pabebe.
Mm. Ay, ikaw, pabebe ka ba o hindi?
Hindi, kaya ayaw ng pabebe.
Totoo. Mm. Gusto mo pa dede.
Pwede din, padede.
Tinatanong ka kanina kung anong gusto mo, sabi mo, ila, ilan man lang yung sinabi mo kanina eh. Wala kang mang sinabi sa edad, di ba?
Sabi ko, wag yung mas bata sa akin. Tsaka wag din sobrang matanda, yung mga thirty-six. Kasi so, eh di mas matanda pa yung, mas matanda pa yun sa kuya ko. Eh, ilang taon pa lang kuya ko, thirty-four, oh.
Mm. Dinamay mo pa yung kuya mo.
Siyempre. <laughs> Ayoko mas matanda sa kuya ko.
<clears throat> Paano tayo makapag-accept nito, guys? forty-eight viewers ang nagre-request. Pero hindi tayo makapag-accept. Malas mo talaga, ma'am, sa live ko, ma'am. Oo. Bakit kaya, no?
Maraan ganun din.
Mm-mm. Ganun talaga. Wala, ma'am. Hindi tayo makapagpaakyat, ma'am. Hi, Jasmine.
Okay po. <laughs> Talaga, hindi po.
Gawin kita moderator, baka mai-block mo lahat. <laughs> Kaya ganun. Tiks siya. Wala talaga, guys. Ayaw.
Ang malas ko naman.
Mm-mm. Ganun talaga, ma'am. Mm-mm. Gusto mo maging buenas ka?
Sana.
Mm. Karoon ka ng paninindigan, ha? Tsaka isang salita. Mm.
Napanindigan naman ako.
<clears throat>